Mahirap pagsamahin ang isang taong ayaw ng mabuti doon sa taong ang hinahanap ay kabutihan. Hindi pwedeng magkaisa yan. Basahin natin ang 3 ang Juan, versikulo 19.
At ito ang kahatulan, na naparito ang ilaw sa sanglibutan, at inibig pa ng mga tao ang kadiliman kaysa ilaw, sapagkat masasama ang kanilang mga gawa.
Meron mga tao, mas gusto nila yung kadiliman kaysa ilaw. Eh kasi masasama ang gawa nila. Paano ngayon yan sasama sa mabuti? Iniibig nila yung masama. Ayaw nila ng katotohanan. Ikalawang Tesalonika 2:11.
At dahil dito'y ipinadadala sa kanila ng Diyos ang paggawa ng kamalian upang magsipaniwala sila sa kasinungalingan, upang mangahatulan silang lahat na hindi nagsisampalataya sa katotohanan, kundi nangalugod sa kalikuan.
Ang gusto nila yung kalikuan, yung kasinungalingan, ayaw nila ng totoo. Nag-umpisa si Kristo 2,000 years ago. Eh hindi nga nagawa ni Kristo lahat ng tao ay sumampalataya at sumunod sa mabuti eh. Eh tapos tayo pa ngayon ang mangangarap na gawin yon. We are not better than our Lord Jesus Christ.